Good day kakwento, so nakapaglakbay na uli ang inyong kakwento at meron tayong i-showcase sa inyo ngayon na bagong puntahan dito. Dito lang naman yan sa Tanay. Ngayon samahan nyo ko para makita natin kung ano bang meron doon sa bagong resort na ito na pwedeng puntahan ng barkada, magpamilya, magjowa, lahat-lahat na. So samahan nyo ko kakwento, let's go! Yung kakwento pupuntahan natin ngayon is ang Anyap Falls. Baybayin nyo lang ang Marilaque Highway, tapos nasa bandang kaliwa makikita nyo na mayroong iskinita papasukin doon, doon kayo pumasok, wala nang iba.
Sir, saan tayo, sir?
Sa ano? Anyap?
Anyap Falls. 5 minutes lang, sir. Sige na, sir. Sa
Okay. Kala ko may ano pa. Thank you. Medyo konting ingat na nga lang rin kakwento dahil yung lugar eh medyo pabuluksok talaga pababa. Yan, based na nakikita nyo sa video, kaya ingat-ingat mga kakwento kung pupunta kayo dito sa Anyap Falls.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down.
Ito. Anyap Falls. Basta, ay ma'am, saan Anyap Falls? Pwede. Ah, okay.
Ayun. Saan Anyap Falls, boss?
Ito po parking lang.
Eto.
Opo, may pay parking lang.
Baba ka na nga dyan. So yung kakwento, naka-arrive na kami dito. Baga first half. Sabi nung magtutour sa amin is pwedeng dumaan dito, yung nasa likod ko. Ayan, yung motor. Kaso, ang problema, medyo mataas pa yung ano. Ayan, pwede una dyan yung motor. Ayan, pwede dumaan dito yung motor. Kaso, ang problema, medyo ragasa pa yung tubig. Ayan, ragasa pa yung tubig niya, kaya hindi pwede. So, mag-park na lang kami doon sa taas. Tapos, lalakarin lang namin. Pero pwede kang dumaan dito, tapos meron ding daanan doon, may tulay. So, may payment yung pagdaan doon sa tulay. Siyempre, for maintenance. So yung kwento, ito yung bridge na dadaanan nyo. Sama ko ang aming bunso. Hey!
Alis.
Kagaganda.
Doon mo na yan.
So yung kwento, ito yung bridge na dadaanan nyo. Yan. Yung kwento, yung dadaanan namin. Yan. Tapos wala palang ano, walang tour guide. Eh sabi naman, di naman daw kami maliligaw. Sa diretso lang daw. Para kami dumadaan sa gubat. Ayun.
Sabi sa'yo, di tayo naligaw.
Hindi nga kami maliligaw talaga. So yung kwento, mas maganda talaga kung goods yung daanan ng motor.
Layo pa.
Medyo malayo-layo pa pala yung lalakarin.
Ay.
Eh, yun na, kikita ko na. So yung kakwento, mga tuka, ilang minuto ba yun? 5 to 10 minutes na lakad bago tayo makarating mismo sa falls ng Anyap Falls, yung mga cottages. Ayan. Morning po. Morning, sir.
Ingat, sir.
Layo pala.
Oo, sir, pero ano yun, sir, malapit na magawa yung ilog na yun. Gagawa ng culvert yun eh. Tulay.
Ah, lalagyan ng tulay. Oo nga, yung tulay kasi, yung ano kasi nga, nagragasa yung ano kaya di kami pinadaan.
Oo.
Kaya nagpark na lang doon.
Pero dati, sir, nakakatuloy yan dito yung hindi pa siya na ano, yung hindi pa siya na lumalim yung ano, kasi yung palaging baha na babagsakan ng tubig, kaya lalong malalim, sir.
Oo, lumalim na lumalim. Okay na rin po yun.
Paano yung bangs? <laughs> Ang kwento napaka ano, tahimik ng lugar. Parang nasa ano kasi. Te, anong barangay to, te? San Andres? Tanay Rizal. Located tong ano, Anyap Falls, ano. Barangay San Andres sa Tanay Rizal. Yung pinasok natin ano kanina, Eskinita. Dire-diretso lang. Ba't yan? Kalimutan mag ano. Bago pa tong ano, bago pa tong resort na to. Tinanong ko yung ano, yung parang caretaker. 3 months pa lang. Kaya fresh na fresh pa. Tapos yung kaninang dapat dadaanan, may lagasan ng tubig doon. Papalagyan ng ano, ng tulay para accessible na doon sa mga bibisita dito sa falls. Siguro by next month, goods na yon sa mga pupunta, dire-diretso lang problema. Kasi medyo malayo rin talaga. Malayo rin talaga yung lalakarin. Dun from doon sa parking. Kaya sabi ng may-ari, eh, ipapagawa daw yung tulay para accessible doon kakwento sa mga ano, mga bibisita dito sa Anyap Falls. Tahimik, malawak. Yung mamaya, lilibutin natin yung lugar. Pakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung lugar. Mga fresh na fresh talaga. So, kain muna tayo kakwento.
Nga pala, yung entrance is 200. 200 na yon, day tour and night tour. Available din sila ng night tour. Ngayon, kung just in case na mapunta kayo dito ng ganitong oras, tapos kung mag-extend nyo siya ng night tour, wala na kayong babayaran. Ngayon, kung intention nyo talaga mag-night tour talaga, fix na yon, fix na yung price. Day tour and night tour nila, 200 lang. Hindi na magbabago. Kasi usually sa mga resort, iba yung price ng day tour, iba rin yung price ng night tour. Dito, fix lang, isa lang. Kaya goods din. Ayun nga pala, talagang dapat ang ano lang, kung dalhin nyo na lahat ng mga kakailanganin nyo kasi walang tindahan. May tindahan dito? Wala, no? Ayun. So, lahat talaga ng kailangan nyo, kailangan dala nyo na. Pagkain, tubig, lahat-lahat. Kasi wala pang tindahan eh. Pero tayo balak magtayo ng tindahan. Ayun, kasi nga bago pa, syempre nag-adjustment, under baga development pa. Soon daw magtatayo ng tindahan para accessible na doon sa mga client na pupunta. Ayun. Ngayon, pupunta kayo, dalhin nyo na yung mga dapat talagang dalhin. Yung talagang saktong-sakto na. Yung wala na kayong problemahin pa. Ayun, 200 yung entrance. Day tour and night tour. Tapos itong kinuha namin, table lang, 280. Tapos, magkano yung cottage nyo doon, te? Yung doon?
Po, 800.
800, no?
Naka-less 20%, so 640 na lang.
640.
Pag naka-less ng 20%.
So yan, usually price ng cottage nila 800. So meron pa raw less is bababa ng 680 yung price ng cottage. So ito, table lang, 280. Goods na rin. Available din sila sa tent pitching. Kung gusto nyo mag-arkila, meron silang available na tent worth 1,000 pesos.
Nasa gitna ng gubat ako eh.
Pero kung meron naman kayong dala, need nyo lang magbayad ng 500 pesos para doon sa ipapasok nyo na tent.
Halos wala pa. Meron lang ditong ano, kami, saka yung
Couple na ano, na guest. So far, dalawang ano pa lang. Dalawang batch. Gutom yan.
Sabi nga ako ni.
Kala ko maraming kanin, konti lang pala. Okay, ito, andito tayo sa pinakatuktok na ng Anyap Falls. Ito. Ito yung 8 feet nila. Ito yung pinakamalalim. Tapos yun dun sa baba, yun, 3.5 feet. Tapos yun, yung medyo wala pang laman kasi nililinis. Yan yung 5 feet nila. Ngayon yung mga pool dito is may mga pangalan. Yan, based sa nga, ito si Lotus. Pangalan nito. Ayan. Si Lotus Pool. 8 feet. Ayan, kwento napakalawak. Sabi. Oh, napaka-solid. Tapos fresh na fresh talaga yung tubig niya. Galing bukal. Ayan. Tapos yun, kakwento, ito yung 5 feet nila. Maya punta natin yung 3.5 feet. Ayan, ito. Medyo wala pa siyang tubig kasi nga nililinis. Ayan. Pero maganda raw to. Kapag nalagyan na ng tubig. Lawak oh. Ayan. Tapos ang name naman niya, siya si ano to? Hyacinth? Hyacinth Pool. Ayan. Si Hyacinth Pool. Azalea ata yung pangalan ng 3.5 feet. Tapos yung punta tayo dito sa mga cottages nila. Ayun, goods din. Yung kwento, ito yung mga price na ito, 800. Ayan yung mga cottages na nandyan. Yan, malaki din. Ayan oh. Malaki rin yung capacity niya. Tapos kung mag-overnight kayo, kung kailangan rin naman, meron din dito, ito, yung mga room. At tanong natin kung magkano yung price ng ganito. Parang siyang room eh. Ayan, ito. So ito siguro, ito 800. Tapos ito, hindi natin sure kung magkano. Pero, yun, tanong na lang natin mamaya.
CR. Ito gagawin palang room. Ito, yung mga cottage na nakita nyo na may parang pinto sa bintana. Yan pala yung gagawing room, kaso ang problema, hindi pa nga siya magawa kasi nga yung mga materyales is hindi pa raw mababa. Ayan. So estimate, wala pang price yung ano na yan, gagawing room. Oh, solid oh. Diba? CR. Ito yung CR nila kakwento. Diba? Solid. Ito kakwento, Azalea pool naman to. Ito yung 3 feet nila. Ayan. Ito yung 3 feet. So yung kakwento, nalibutan natin yung buong Anyap Falls. Solid kakwento. Highly, highly recommended natin to sa mga gusto mag-relax yan. Napaka nature, kumbaga nature, ang tawag doon? Ayun, yung environment niya napaka solid. Kakwento. Ayan. So yung kakwento, sa mga hindi pa, mga nanonood ngayon, kung hindi ka pa nakasubscribe, please click mo na yung subscribe button, click mo na rin yung notification bell para syempre updated ka sa lahat ng video, sa lahat ng delivery natin, sa lahat ng travel natin kakwento. So yun, thank you, thank you kakwento. Sana na-enjoy itong video na to. Thank you, thank you kakwento.